So yun uh, mga ka-Gin Bulag, nandito na kami ngayon sa lugawan ni Boss J. Uh, sa followers natin dito sa Tagaytay, uh, kung alam nyo yung lugawan ni Boss J, puntahan nyo na. Ta, yung aming ilalapag ay nandito sa likod ng kotse. At para mabuk makuha nyo yung lapag namin dito sa loob ng kotse, hanapin nyo kami doon sa taas, sa lugawan ni Boss J.
Kailangan follow. You need followers.
Yun lang po. At let's gin!
A few moments later.
So guys, ah, uh, ayun, nandito na kami sa lugawan ni Boss J dito sa taas. Boss J, nasaan ka na? Nandito na kami, ang tropang Gin Bulag. So sa mga followers natin, naglapag po tayo ngayon dito sa harap ng picnic grove. So ang lapag po natin, nandun po sa may likod ng kotse yon. So para po mabuksan at makuha yung lapag natin, puntahan nyo po kami dito sa taas. Ayun, let in.